Hi bro, tulad ka rin ba niya? Working eight to ten hours a day, laging nag-overtime at pagod na pagod na sa mga sermon ng boss mo? Ang masakit dyan, hindi pa rin sapat ang sweldo mo para pambayad ng tubig, kuryente, renta, at pambili ng pagkain mo at ng pamilya mo. May naiipon ka pa ba para sa pagtanda mo? Bro, ganito ba ang nangyayari sa buhay mo? Sweldo, bayad, utang? Naisip mo na rin ba makipagsapalaran abroad para matustusan ang mga pangangailangan ng pamilya mo? Akala ng karamihan masarap ang buhay sa abroad. Pero ito nga ba talaga ang sagot? Psst, bro! Ano ba ang pangarap mo sa buhay? Gusto mo ba ng kotse, bahay at lupa, savings, mabayaran ang lahat ng utang mo, at higit sa lahat, magkaroon ng oras para sa pamilya mo? Bro, sa ginagawa mo ba ngayon, makukuha mo ang mga pangarap mo? Magkano ba talaga natitira sa sweldo mo? Tignan natin. Halimbawa, sumisweldo ka ng fifteen thousand sa isang buwan. Maraming kaltas, merong benepisyo, tax, renta, pagkain, tubig, at maraming iba pa. May natitira pa ba sa fifteen mil na sinisweldo mo buwan-buwan? Kung nakakaipon ka ng five thousand sa isang buwan, gawin nating twelve months. So meron ka ng sixty thousand times ten years, six hundred thousand na yon. After ten years mo sa trabaho, makukuha mo ba ang mga pangarap mo? Wala pa dyan ang tuition fee ng anak mo, medical expenses at iba pa. Bro, naisip mo na bang mag-sideline? O magnegosyo kung saan maliit lang ang puhunan pero sure ang income mo? Nag-iisip ka ba ng produkto na kung saan kusang binibili ng tao? Ano ba ang ginagamit mo at ng milyong-milyong tao sa paligid mo? Tama ka dyan bro, cellphone! Kaya buksan mo lang ang isipan mo dito sa ipapakita ko sa'yo. Paano nga ba mag-One Bro? Ang One Bro ay nagsimula noong October twelve, twenty twelve at ang office nito ay located sa Mega Plaza Building sa Ortigas. Sa halagang three thousand nine hundred eighty-eight gamit ang isang cellphone at isang SIM, magiging dealer ka na ng lahat ng klase ng load. Simple lang, di ba? Ang pinakamaganda dyan, ang loading natin ay hawak ng Load Central, kung saan twelve years nang operating at ang matindi dyan, sila ang nagsusupply ng load sa lahat ng seven eleven, Netopia, Western Union at Robinson Malls. Bigatin, di ba? Kaya siguradong mabilis ang dating ng load mo.
Ano ba ang laman ng package? Isang tarpaulin, dealer guides, five retailer guides, membership card, at insurance na nagkakahalagang one hundred thousand para secured ka. Sa OneBro, meron tayong seven ways to earn. Number one, pwede ka na kumita ng eight to fourteen percent sa kada benta mo ng load.
You got text message.
Number two, unlimited retailer sign-up. Pwede mo i-register ang mga kaibigan mo bilang retailers sa halagang two hundred pesos, natutulungan mo na sila magkaroon ng negosyo, kumita ka pa. Halimbawa, meron kang twenty na kaibigan na gustong magbenta ng load o magkaroon ng discount sa load. twenty times two hundred equals four thousand. Bawi mo na ang puhunan mo. Ang galing, di ba? Number three, retailer override. Every time na magbebenta ang mga retailers mo, sila ay kumikita ng eight to fourteen percent. Ikaw naman, kumikita ng one to two percent sa kada load nila. Halimbawa, yung twenty retailers mo, nagbebenta ng one thousand load per day. twenty times one thousand equals twenty thousand per day. twenty thousand times thirty days equals six hundred thousand of load. one percent of that is six thousand per month. two percent, twelve thousand per month. Mas marami kang retailers, mas malaki ang override mo. Ang lahat ng ito ay monitored sa website natin kaya siguradong safe ang business mo. Di ba mahilig ka mag-Facebook or magkwento sa mga friends mo? What if may kaibigan ka na gusto din maging dealer kagaya mo? Every time na may mga kaibigan ka na sasali sa business, you earn five hundred pesos sa kada direct referral mo. Halimbawa, meron kang dalawang kaibigan na nag-join. Nilagay mo ang isa mong kaibigan sa left at isa mong kaibigan sa right. Dahil dalawang na-endorse mo maging dealer, meron kang one thousand pesos. Next, number five, pairing bonus. Dahil may isang pumapasok sa right at left mo at nag-pair sila, may additional five hundred pesos ka. At dahil ang mga na-endorse mo ay mag-e-endorse din ng iba, tuloy-tuloy ang kita mo sa pairing bonus. Sa isang account mo, pwede ka kumita ng maximum of thirty thousand per day sa pairing bonus pa lang. Next naman ng indirect incentive, kung saan sa kada endorse ng mga teammates mo, kikita ka ng twenty-five pesos from second to the eighth level. Halimbawa, meron kang five na na-endorse. Dahil dyan, meron kang two thousand five hundred pesos. At yung lima mo na na-endorse ay mag-e-endorse lang din ng tig-lima. Sa twenty-five na members nila, meron ka ng six hundred twenty-five pesos. Tuloy-tuloy lang yan pag abot mo ng fourth level. Ang dating twenty-five pesos mo, pwede na maging fifteen thousand pesos. Palima-lima lang yan ha. How much more hanggang sa eighth level mo?
At ang pinakamaganda sa lahat, natulungan mo ang mga kaibigan mo at ang mga members mo dahil ikaw ang nag-endorse sa kanila. Kada buwan, meron kang ten percent sa kita nila sa pairing bonus. Kaya dito, hindi lang basta nag-join ka, tapos na. Dahil meron tayong free trainings at seminars para siguraduhin mag-grow ka at matuto ka sa business. Masarap, di ba? Kumikita ka na, free pa ang trainings at seminars mo. Bro, gusto mo ba malaman kung paano mo mamamaximize ang negosyo at kumita ng mas malaki? Meron tayong tinatawag na TriPack, kung saan ito ang best seller namin dahil mas triple ang income mo. Meron din tayong family business package kung saan seven accounts ay pwede para sa iyo at para sa pamilya mo. Hindi ba mas maganda kung kasama mo ang pamilya mo sa negosyo? Insured na sila, kumikita pa. O teka bro, alam kong iniisip mo na baka ito ay isang pyramid scheme. Ang pyramid scheme ay walang produkto, walang opisina, at higit sa lahat, hindi registered, kung saan ang One Bro ay kumpleto ng lahat na ito. Bro, wag ka nang magdalawang isip pa dahil nasa pioneering stage pa lang tayo. This is the best time na sumali ka sa negosyo. Kaya ano pang hinihintay mo? Alam kong interesado ka rin. Maging One Bro dealer ka na rin tulad namin. Walang mawawala kung susubukan mo. Kontakin mo lang ako sa number na ito. At sabay-sabay nating abutin ang mga pangarap natin.